Ito tayo ng pancit Canton. Yari, ang pancit Canton, yung crab. May repolyo, carrots, chicharo, at piniritong kikiam at squid balls, sibuyas at bawang. Ayan. Oyster sauce, magic sarap, at toyo at paminta. Ayos. Maggigisa na tayo. Yan yung pinagprituhan ng kikiam at squid balls. Sibuyas, bawang. Ayan. Yung carrots. Natin ang chicharo. Konting toyo. Konti lang, baka umalat. Oyster.